Naiuwi na sa bansa ang abo ng isang Pinay caregiver sa Israel na nasawi sa pag-atake roon ng Hamas. Kasabay niyang umuwi ang halos dalawang dosena pang Pinoy na lumikas mula sa gulo roon. Naritong report.
Sinalubong ng kanyang pamilya sa NAIA ang abo ni Grace Cabrera na isang OFW sa Israel. Isa siya sa apat na nasawi sa pag-atake roon ng Hamas. Nilooban ng mga terorista ang bahay na tinutuluyan ni Cabrera at inaalaga ang Israeli sa Kibbutz Be'eri noong October 7. Kaya ang pamilya ng Pinay hindi matanggap ang kanyang sinapit.
One week before, bago mangyari yon, wala talaga ako. Hindi ko kinumusta. Talagang hindi mo matanggap. Para sa amin talaga, ano pa, buhay pa si Grace.
Iuuwi sa Apalit, Pampanga ang abo ni Cabrera. Una nang kinumpirma ng Israeli government na magbibigay sila ng lifetime financial grant sa mga naulila ng apat na nasawing Pinoy. Nitong weekend, una nang inilibing ang isa pang Pinay na si Loretta Alacre sa Cadiz City. Ipinangalan pa sa kanya ng LGU ang isang evacuation center bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan. Habang ang isa pang nasawi na tubong San Carlos, Pangasinan na si Angeline Aguirre, inilibing na rin. Ngayong araw, kasabay na nakauwi ni Cabrera mula Israel ang 23 nating kababayan, kabilang ang isang sanggol. Bibigyan sila ng tulong pinansyal ng pamahalaan. Hindi naman natuloy ang pagtawid ng higit 130 na Pilipino mula Gaza sa Rafah border crossing patungong Egypt. Sabi ng DFA, delikado pa rin makatawid dahil sa pag-atake ng Hamas.
134 ang approved, dalawa na nakakalusot na out of the original 136. Ang problema, hindi sabay-sabay makakalusot yan ha, by batches. Isa pa, hindi lahat gusto tumawid ngayon.
Kapag naman nakalampas na sila sa border, sasalubungin sila ng mga taga-Philippine Embassy sa Egypt.
Dadalhin sila sa embahada, all transportation and accommodation provided by government. Tapos within 3 days, kailangan nang iuwi sa Pilipinas yan dahil maiksi lang ang transit visa nila.
Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.